Magandang gabi mga kaibigan. Gabi na dito mga kaibigan. Today's video, nandito na naman tayo sa ating tambayan. Bago tayo umuwi ng bahay, pakita ko lang sa inyo ang kagandahan dito pag maliwanag pa. Tingnan nyo mga, yung mga puno ng mangga yan, maraming bunga. Maraming bunga. Hindi lang masyado dito maabot kasi ang layo na niyan. Zoom, sinom ko na yan, oh. Ito. Ito, puno din mangga. So, at doon, dito, sagingan. Paborito yan sa aking kaibigan. At doon naman, ang mga dalawang aso yan. Palaging nandito yan pag makatambay ako dito, yung dalawang aso na yan. Hmm. Yung itim na aso. At puti. Oh. Maganda rito pag uh, maliwanag pang panahon. Hmm, may dalawang bata dyan naglalaro. Oh, may naglalaro mga bata. Dalawang bata naglalaro. Oh. May dalawang batang naglaro. At medyo madilim na. Medyo madilim na siya kasi ang oras natin Philippine Standard Time alas sais ng gabi. Dito lang tayo, uh, update lang, update, update lang tayo dito. Kasi bukas sa Sabado at Linggo wala akong pasok. Kaya makapahinga tayo ng dalawang araw. Uh, kasi wala siguro, hindi tayo siguro makapag-live. Kasi pa magpahinga tayo. Ilang, oh, maganda rito pag ano, yan, tingnan nyo yung aso na yan, oh. Aso. Yung itim na wala. Saan kaya yun? At uh, so madilim na siya. At ito naman sa likod ko, punong kahoy. Uh, punong kahoy yan, nandyan sa likod ko. Doon mga dalawang bata naglalaro kahit gabi na. Doon naman, doon balikan natin ang punong mangga. Uh, pabutin ko lang ito ng mga three minutes pa may pang-update lang ako. At doon naman, dito naman sa kabila yung kalsada. Dito lang ako sa tabi ng kalsada doon. At doon naman, doon mang, punong mangga, punong mangga, doon langit, langit. At ito naman dumaan, ambulansya. Ah, Hanggang three minutes na ito mga kaibigan. At hanggang dito na lang ating live. Maraming maraming salamat mga kaibigan sa patuloy niyo pagsuporta sa aking YouTube channel. Sa lahat-lahat po na dumalaw sa nanonood sa aking mga video. Maraming maraming salamat talaga mga kaibigan. At hanggang dito lang aking live, aking video. God bless po sa ating lahat. Bye bye po.